Happy Mid-Autumn Festival, mga ka-R S P! Tuklasin naman natin ang malalim na kasaysayan at kamangha-manghang kultura sa likod ng selebrasyon ng Mid-Autumn o Mooncake Festival at ang mga kaganapan sa pagdiriwang nito.
Tuwing ikalabing limang araw ng ikawalong buwan sa Chinese Lunar Calendar ay ipinagdiriwang ang Mooncake Festival na isa sa pinakamahalagang holiday sa kultura ng mga Chino.
Ito isang malaking selebrasyon, lalo na sa China. Ito isa pinakamalaking celebration, sumusunod sa Chinese New Year.
Ang Mooncake Festival na kilala rin bilang Mid-Autumn Festival ay nagmula sa kaugalian ng pagsamba sa buwan ng mga unang dinastiya sa China. Mahigit tatlong libong taon na ang nakalilipas at patuloy na ipinagdiriwang sa iba't ibang bansa, partikular na sa Silangan at Timog Silangang Asya.
The Mooncake Festival, for the Chinese community, the essence with it is number one is the harmony, and then the closeness of the family. And finally, is the sharing idea, one of the most important thing.
Ang buwan na siyang bida sa selebrasyon na ito kung saan hinango ang mooncake na isa sa mga pangunahing pinagsasaluhan sa pagdiriwang ay sumisimbolo sa kasaganaan at pagkakaisa sa kultura ng mga Chino. Kaya isang mahalagang aspeto ng Mooncake Festival ay ang pagtitipon-tipon o pagbubuklod-buklod ng komunidad at mga pamilya.
Kaya tayo may mooncake, nagsasalo-salo ang bawat pamilya habang nakatingin doon sa bilog na buwan. So it also signifies na harmony para sa lahat.
Sa modernong panahon, ipinagdiriwang ito sa pamamagitan ng pagsisindi ng mga parol na papel o lantern at iba pang tradisyonal na aktibidad kasama na ang paglalaro ng bobing.
Nagtitipon-tipon, nagse-celebrate itong Mooncake Festival at naglalaro kami ng dice. Nagsasalo-salo parang pamilya, kumakain, pagkatapos may games. Yun ang aming ginagawa, magse-celebrate.
Ang Mooncake Festival ay hindi lamang isang pagdiriwang ng kultura, kundi isang pag-alaala na magpasalamat sa mga biyaya at magbigay ng halaga sa ugnayan ng bawat isa, higit lalo na ng bawat pamilya.
Happy Mid-Autumn Festival!